Ang pangangalaga sa pag-aalaga para sa mga pasyenteng may mga sakit sa gastrointestinal (GI) ay nagsasangkot ng ilang mahahalagang aspeto upang matiyak ang kanilang kagalingan at paggaling. Narito ang ilang mahahalagang punto tungkol sa pangangalaga sa pag-aalaga para sa mga pasyenteng ito. Pagtatasa: nagsisimula ang mga nurse sa pamamagitan ng pagsasagawa ng masusing pagtatasa ng mga sintomas ng GI ng pasyente, kasaysayan ng medikal, kasalukuyang mga gamot, at katayuan sa nutrisyon. Ang pagtatasa na ito ay tumutulong sa pag-unawa sa kalikasan at kalubhaan ng GI disorder at gumagabay sa pagbuo ng isang personalized na plano sa pangangalaga. Pagsubaybay sa vital signs: ang regular na pagsubaybay sa mga vital sign tulad ng temperatura, presyon ng dugo, pulso, at bilis ng paghinga ay mahalaga. Ang mga pagbabago sa mahahalagang palatandaan ay maaaring magpahiwatig ng mga komplikasyon o paglala ng kondisyon ng GI. Pamamahala ng pananakit: maraming mga sakit sa GI, tulad ng gastritis, peptic ulcer, at mga nagpapaalab na sakit sa bituka, ay maaaring magdulot ng matinding pananakit. Tinatasa at pinangangasiwaan ng mga nurse ang pananakit gamit ang mga naangkop na gamot, mga diskarte sa pagpoposisyon, at mga hakbang sa ginhawa. Suporta sa nutrisyon: ang mga pasyenteng may mga karamdaman sa GI ay maaaring may mga kakulangan sa nutrisyon o nangangailangan ng mga partikular na pagbabago sa pandyeta. Ang mga nurse ay nakikipagtulungan sa mga dietitian upang bumuo at magpatupad ng mga plano sa nutrisyon na tumutugon sa mga pangangailangan ng pasyente habang isinasaalang-alang ang anumang mga paghihigpit sa pagkain o hindi pagpaparaan. Pangangasiwa ng gamot: ang mga nurse ay may pananagutan sa pagbibigay ng mga gamot gaya ng inireseta ng tagapagbigay ng pangangalagang pangkalusugan. Kabilang dito ang mga oral na gamot, intravenous, IV, na mga gamot, at mga gamot sa pamamagitan ng iba pang mga ruta gaya ng rectal suppositories. Pamamahala ng fluid: ang pagpapanatili ng sapat na hydration ay mahalaga para sa mga pasyente na may mga sakit sa GI, lalo na sa mga nakakaranas ng pagsusuka, pagtatae, o pagkawala ng likido. Sinusubaybayan ng mga nurse ang fluid intake at output at maaaring magbigay ng IV fluids kung kinakailangan. Pangangalaga sa sugat, para sa mga pasyenteng may mga operasyon o pamamaraan ng GI. Ang wastong pangangalaga sa sugat ay mahalaga upang maiwasan ang mga impeksyon at isulong ang paggaling. Sinusuri ng mga nurse ang mga sugat sa operasyon, nagpapalit ng mga dressing, at nagbibigay ng edukasyon sa pangangalaga sa sugat sa bahay. Edukasyon at suporta. Ang mga nurse ay may mahalagang papel sa pagtuturo sa mga pasyente at kanilang mga pamilya tungkol sa GI disorder.